Good morning, Kananaan! Nandito na naman po tayo. Pang-anim na pong araw na wala pa yung mga amo ko. Nasa bakasyon po sila. So, ang gagawin po natin ngayon, ito po. Kasi yung unang pang-apat na araw ko, bininag ko kung paano ko nilinis sa labasan. Yan, malinis na sa labas, guys. Ngayon po, ang gagawin ko dito na sa loob. Kasi dito, oh, tingnan mo, yung may mga marka-marka na yan. Pag binubuksan ng amo kong lalaki, yung pintuan ng balkon nila. So, ang papakita ko ngayon, lilinisin na naman natin ngayon. Nasa loob po tayo ng bahay ngayon. Mga salamin po ang ating lilinisan. At punas-punas na po tayo para po hindi po tayo mag-apura pag malapit na umuwi yung mga amo. May ano pa, 9 na araw pa po ako na maglilinis. So, start na tayo guys na maglinis. Tara na guys! Ito ang aking mga kabady. <laughs> Teka. So, start na tayo guys. Medyo nagpatugtog lang ako ng ano. Mahina lang para hindi tayo ma-copyright. <laughs> Start na tayo maglinis guys. Kailangan ko ng dalawang basahan na basa. Ngayon, nasaan na yung aking... At saka ito po. Medyo mataas kasi dito sa labas. Yung <laughs> ganon. Para yung wiper lang kasi tubig. Dito naman hindi naman pwedeng linisan ng tubig sa loob. So ito lang, basang trapo lang gagamitin natin guys. Medyo akyatin na nga lang natin.
Tapos, pag itong pangalawang, basang trapo, lalagyan ko ng window cleaner. Ganyan lang siya guys, madali lang. Kaya lang mag-ingat kayo sa pag-akyat-akyat. Ayan. Tapos, ito na yung pang-finale natin guys. Yung tuyo na. Tapos, silip-silip. Silip-silipin natin kasi minsan meron tayong dinadaanan ng punas. Kailangan tignan natin para ano ba. Ayan. Ganyan ako maglinis guys. Tingnan mo, oh, papakita ko sa'yo, malinis na siya. Wala na yung bakat. Ito yung tapos na. Ito yung hindi pa maraming bakat ng kamay ng amo ko dyan. So, ipupus ko muna to guys kasi kung ibibideo ko lahat yan, <laughs> mauubusan tayo ng oras. Ipapakita ko na lang po mamaya pag tapos na po yung paglilinis ko. Salamat guys!
Ito ano pag may mga tugtog. Cha-cha muna tayo bago tayo maglinis, guys. Patalastas! Yeah. Mahirap mag-isa dito. Kailangan pasayahin ang ating sarili. At sayaw-sayaw muna tayo ng cha-cha. Ayan guys, sample lang yan. Okay, dito na tayo sa banda rito. Tapos ko na yung gitna guys. So, linis muna tayo. At baka pag hindi ko linisin to, aabot na naman tayo ng gabi. Hindi ko pa matatapos yung trabaho. Kaya, linis guys! So, hito na nga guys. Naabutan na naman po tayo ng hapon sa paglilinis ng bintana. Paandarin ko na po yung ilaw. Ito po. Last na bintana, natapos ko po lahat yung second floor. <laughs> Hapon na po guys, tingnan nyo. Inumpisan ko madali ay umaga. Tapos ngayon, naabutan tayo ng gabi guys. Alas 6 na yata dito. Di ko pa na-check kung anong oras na. So, linisin po natin yung huling bintana. Yan. Bago ako maligo guys, amoy alikabok na ako. <laughs> Last na to guys. Kasi talagang tinapos ko. Hindi ko maabot. Bakit pag hindi ko maabot? Nahihilo ako pag yung nakahagdanan ako tapos titingin sa baba. Ay nako. Kaya dala-dalawa yung ano, punas para isa sa ano, pang dalawang punasan ba? Para madali.
Dito lang sa ano to, kasi sa labas hindi ko naman malinis. So ito, sa loob lang yung nililinis ko guys. Kaya lang isang taon, <laughs> mga bintana isang taon hindi ko nalinisan. Kaya yung alikabok, talagang wala, hindi ko naharap talaga nalinisan mula nung may pasukan. Kaya ito, sobrang dumi guys. Alikabok. Yan. Tapos, isang round pa. Ito, <laughs> para malinis siya. Bali, apat na punasan. Ano, nalalagyan ko na ng ano, window glass cleaner.
So, okay na to guys. At magpapaalam na naman ako ngayong araw na to. Natapos ko na naman po ang isang laban ng trabaho. Kaya kayo guys, pag yung mga magbago kayo mag-abroad, kailangan talaga magbaon kayo ng tiyaga. 1 milyong tiyaga. At saka yung kung hindi kayo sanay sa trabaho sa bahay, mag-isip-isip po kayo kasi ang trabaho dito sa abroad ay hindi po basta-basta. Kailangan po talagang tiisan at laban lang mga OFW, kaya natin to. Ang para sa pamilya at ekonomiya. I love you all guys. Sana nagustuhan nyo na naman po itong video ko na to. At wala po akong itong lately po, puro trabaho po yung nilalagay ko na video. So sana nagustuhan nyo at pakishare na lang po at like ang mga video ko kung nagustuhan nyo po. Salamat guys sa mga suporta at mga kananaan. I love you more at God bless you all. Good morning, Kananaan! Nandito na naman po tayo sa aking munting kusina. Ang gagawin po natin ngayon, magluluto po tayo ng <laughs> sarili natin version ng curry. Hindi ko po alam kung curry ito matatawag, basta manok ito. Kasi po yung driver namin masyadong nahihirapan ako mag-isip ng iluluto dito. Puro reklamo yung ayaw daw niya ng mga Pinoy na pagkain. So, magluluto ako ngayon ng curry para baka sakali hindi siya magreklamo. Ay nako, dito sumasakit ang ulo ko sa